Uh, aray ko! So what's up mga idol? For today's video mga idol, lagaryan ng daliri mga idol. Mga idol, tingnan nyo mga idol oh, paga ng aking ano. Napwersa kasi mga idol sa construction mga idol, yung pagbuhat ko ng saminto, yung timba na magana. Ang hirap ang tanggalin. Bulit mayroon ako dito mga kaibigan na volunteer mga idol na lalagarin itong aking ano, oh, yan oh. Nanghiram ako ng ano sa kabilang bahay na nagko-construction. Ayan, mga idol, let's go na tayo. Yan, umpisa na natin kung paano natin lagarayin to. Yan oh. Ah! Woo! Sakit ah! Idol, sakit! Ah, brother, pa, panid naman sa'yo, pare. Pare, ha, dali. Ay, talagang ano eh.
Bukod lang, titingnan niya ha, huwag mamukha.
Ah!
Kasi wala akong bahay.
Sakit, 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 sakit. Yan. Woo! Mahirap pala.
Ayan, putol na.
Eh, pare, pasuyo nito. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Ah! Uh! Aray ko! Aray!
Yan, tapos na.
Ayan, ayos na pare.
Oo.
Yan, putol na oh. Butit na putol pare. Talagang duro, durusa na to. Maopera ng di oras mga idol oh. Ayan.
Sige, persa na.
Yan, yan, yan. Ah!
Alam mo na, tigas na.
Ah! Matigas talaga siya. Ay mga idol, so ang aking videos mga idol ay talagang critical naman. Ah! Mga idol, no! Inaano na, ginugunting na. Ah! Ah!
Matigas.
Ah, sakit. Ah.
Hindi, aya. Dapat yan.
Mga idol, talagang ano eh, ang sakit.
Kunin, kunin, kunin. Ang ilong mo.
Ah. Ah. Huh.
Kunin ko. Ay, yun. Pagsa ka?
Putulin ko na kaya.
Ay, lokohin mo. Oh, ay, nagpuputol din.
Ato, kaya niyo to?
Nagpaputuli din.
Imbes na magtutuli ng mga bata, tinutuli ko mga idol yung daliri. <laughs> Mga idol, kasi sobrang sakit na nito oh. Pagana siya oh. Ayan oh, pagana. Eh mga idol, eh, baka mamaya eh, mahirap na pagka nabulok to mga idol oh. Kailangan eh gawa na ng paraan para siya ay maano ng lagari. Ayan mga idol.
Ah! Yan mga idol, malapit na ito mga idol. Yan mga idol, manghiram ako ng plais para lubusang maputol na to o matanggal na to mga idol kasi ang sakit. Tuwing kami lang mga idol, pag malamig, masakit. Kaya punta ako doon sa kabila, manghiram ng plais. Pa-plaisin ko to naman. Parusa mga idol, ginunting, nilagari. Ngayon nagpa-plais, kawawang kawa. Ano kaya kung pukpukin ko na kaya itong daliri ko para ayos na mga idol. Matapos na mga idol. Mga idol, sasauli ko itong ano, lagari. Idol, mayroon na tayong plais. So plais naman, kanina nilagari. Kanina, ginunting. Talaga parusa talaga itong singsing na to mga idol. Yan mga idol, oh, yan. Ano natin, ang sakit. Pagana mga idol. Ay! Ah! Sakit. Ang sakit.
Naputol.
Huh!
Tanggal ba? Natanggal?
Ah, teka, baka mapipirsa. Ah, ano kaya kung sabon, ano?
Tanggal, ah. Ha?
Sabon.
Na bali, baga, naputol.
Naputol na, naputol na. Yan oh, naputol na. Naputol na siya.
Eh, sabunin mo na lang.
Sabon na lang ano.
Oo, oo.
Ayan.
Dudulas na yan sa sabon.
Dudulas na ano. Ayan mga idol, sabon na lang mga idol kasi ang sakit na. Oh, sakit na.
Kumuha ka ng ano, ayun, yung planggana, yung planggana.
Salamat, salamat. Busalan.
May sabon, ayun. Ayun, ayun, ayun. Sabon, sabon pa, sabon.
Aray. Yeah.
Bubuhusan mo mamaya ng tubig ha, at yung ano ha, mamaya, pag, pag ano, ako'y pa, paalis na eh, saka yung ano.
Yeah. Ay, salamat mga idol oh.
Basta pagkatapos may bubuhusan mo ng, ng palibot ng ano ha.
Natanggal din oh. Nilagari. Tapos si ginunting.
Oo, pali, oo, pati yung isa.
Padaw yung isa.
Linais.
Palibot at baka mamaya eh, umahon yung ano.
Kinutsilyo mga idol. Ayan. So, salamat at natanggal na siya mga idol.
Tapos ka na baga?
Natatakot ko mga idol dahil siya ay baka mamaya
Ha? Ah, bi, ano mo rin, kunin mo yung six hundred, ah.
baka siya mamaya lumala tapos si maputol tong aking daliri mga idol.
Bigyan mo akong four hundred.
Oh. Ayan mga idol. Oh. Maraming salamat at naputol na.
Bumili ka't ng ano.
Ayan mga idol, God bless all sa inyong lahat. And God bless, God bless, God bless mga idol. Nabubulo lang mga idol kasi sobrang sakit mga idol. Maraming salamat mga idol. Kayo ang bida dito mga idol. Shout out sa inyong lahat.